Nakuha sa C C T V camera ang pag-abot sa duha ka mga tulisan sakay sa motorsiklo atbang sa usa ka building sa Jose Catolico Avenue, Barangay Lagao, og makita nga adunay ginabitbit ang angkas. Sumala sa labaw sa Lagao Police Station nga si Police Major Ivan Abastillas, nakaabot na kanila ang impormasyon og ilhan na nga gisugdan ang pag-imbestiga. Manager og mga ahente sa recruitment agency ang mga biktima. Gipanguha ang ilang mga cellphone og kwarta.
Naay uh, robbery hold up incident na nahitabo sa area of responsibility diri sa Station three sa usa ka recruitment agency, sir. Uh, kagahapon sa alas diyes, uh, naay concerned citizen na nanawag sa mua nga naa daw nahitabo na pang hold up, and uh, immediately nagresponde ang ato ang kapulisan na duha ang suspect dito is duha ka buok lalaki, gunit o caliber thirty-eight. Ang suspect number two uh, nagunit og uh, allegedly caliber forty-five o gikuha ang ilang mga valuable items.
Ang mga aplikante sa agency nagkumpirma nga ilang nakita ang duha ka tulisan apan wala sila nagdahom nga kadtong mga tulisan kay nagpakaron ingnon nga rider nga mohatod og duha ka supot nga tinapay ngadto sa manager.
Naay biglang nagsaka og duha ka tawo, nagsunod isa tong tangkad, isa pod tong nubo. Nang nagbitbit man sila tinapay, duha ka duha ka supot. Ay sila nga, "Ma'am, asang kuan ani nako?" Pangutana lang dira sa akong kauban oh, nagtudlo ko kauban nako diri. Kay ayun nag-order daw, order, order daw ni sir. Mao lang to. Wala na ko'y kuan sa iya, nagbaba na pod ko. Kay wala man ko kabalo nga holdaper diay to.
Wala kami kabalo kung ano ang natabo diri sa ano, pero ang ginaisip lang namon nga bana to siya sang aplikante. Kay diri kami sa sulod, apat lang kami kabilog. Nag-ano, nagpamangkot siya sa amo ah, kay hambal niya, "Mga aplikante kamo diri?" Naghambal man kami nga oo. Wala kami kabalo kung sin-o to siya. Tapos nagbalik, wala kami kabalo kung anong natabo sa sulod. Gipasulod ang mga agent. Tapos amo gali to ang natabo sa ilang nga ginatutukan sang baril ang amon manager kag ang akon nga agent.
Nakamugna usab og kabalaka sa pipila ka residente ang maong pagpanulis. Gumikan adlaw nga Lunes, Pebrero dose sa hapon, aduna usab load retailer nga gitulis sa duha ka mga armado.
Para sa ako, ah, dili ko uyon nga safe pa jud ang GenSan kay ah, halos adlaw-adlaw adunay krimen nga mahitabo. So syempre musulti sila safe, pero nganong walay mga kriminal nga nadakpan? Eh der sa amo ah, morning pa kadlawon alas tres mangumpra nami, ah, mahadlok mi magbiyahe kay tungod syempre gadala mi kwarta atong bagsakan. So paano mi makaingon nga safe among kinabuhi nga wala may nagabantay sa kadalanan?
Gidugang ni Abastillas nga ilang ipa-enhance ang kuha sa C C T V camera aron maklaro ang dagway sa mga tulisan ug ang plaka sa ilang motorsiklo. Samtang nanawagan kini sa publiko nga kung adunay kasayuran sa ilhanan sa mga tulisan, ipahibalo ngadto kanila. Sa ilang bahin, nagapaningkamot sila nga masulbad usab ang krimen.
Ginahimo namo ang tanan sa kapulisan para ma, ma For a safer place to live diri sa General Santos. Nagatabang-tabang pud mi. Pero in fact tong nahitabo pud, sir, is uh, daghan na nga unit nang na-involve para papangitaan ni mga personalities para sa lead sa mga identity sa suspects. Duol lang mo sa inyong mga kaila na pulis or diri mismo sa Police Station three. Uh, feel free lang mo moadto diri og inyong mga informations na imong ihatag sa mua is confidential lang jud, di na mo ipaano sa uban.
In the heart of changing lives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.